So, ito na yung video na choking rescue device. Okay. So, yung nakalagay sa ano, ito ay para sa adult. Ganyan ang dapat. Ganyan. Yung ilong at saka ito yung bibig, naka-cover. So, itong parang may patuy-toy dyan sa baba. Kailangan yung ilong at saka bibig ay naka-cover. Ito ay sa adult. Ito naman ay sa mga bata. Yung for example, toddler pa yung anak or mga pediatric, mga baby pa. Okay? Ganyan yung position niya. And then, ito ay ipapasak mo dyan. Tapos, ipapasak mo dyan, no? Aray ko, paano ba yan? Tapos, i-push mo siya, idang i-push hanggang sa, what, ano na, parang nafe-feel mo na marami ka nang ma-push, sabay hila, sabay bitaw. So, nandito yung instruction. Ayan, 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 ayan. Ayan yung mga instruction. 1, 2, 3. Instruction. Tapos, nandito yung, ito na sa adult, ito naman yung ganyan. So, no worries kasi English siya. Wala nga lang siyang ano, just for example, masira ito kasi masyado siyang soft. Hindi talaga siya nakaka-harm sa face at saka sa nose ng bata, kahit sa bibig. Hindi ko lang alam kung may mabibilhan nito ha, na for example, ito lang. So, ito hindi ko alam yung price. Si Hapon ang nagsabi na pag-aralan ko raw kasi maingay nga ako in case of emergency nga. So, yun. Meron naman siyang instruction, number 1, number 2, number 3. Okay, so wala lang. Choking rescue device. Essential rescue device for choking emergency. So, okay na rin siya. Yun, maingay ako sa mga ganon-ganon, day. Kasi, hindi natin alam kung kailan magganyan-ganyan yung mga bata at saka maganon-ganon. Shout out sa ate kong mahilig maganon-ganon, magganyan-ganyan. So, maigi talaga to pag meron kayong mga bata or kahit hindi bata. Eh, minsan nga tayo na mga matatanda eh, <laughs> nabubulunan pa tayo eh, di ba? So, this is a very helpful for me. English yan. So, yeah. The important is yung instruction ay hindi siya mawaglit. Wala siya nakalagay kung saan made, pero sure ako na made in China. Okay, so yun lang po. O sige, screenshot, screenshot kayo, magagalit si auntie. Ayan, te. Screenshot, te. Ano bang gawin position, te? Ganyan, te. Pakita ko yung ipin kong fake, te. Ay, ganyan ko na lang, te. Ay, mali. Screenshot na, te. Okay na, te. Nakuha na, te. Pakita yung bilbil ko dyan, te. Okay na yan, te, ha. Peace na tayo, te. Wag na magalit-galit, te.